Nagsimula ang Episode seven sa pamagat na, Matinding Labanan, Zoro ang Eskrimador laban kay Cabaji ang Akrobat. Sinadyang pinawala ng malay ni Luffy si Boodle upang maiwasan ang karagdagang pinsala sa kanyang sarili sa laban. Nagpapaputok si Buggy ng Buggy Ball sa grupo, pero tinamaan ito ni Luffy gamit ang kanyang katawan na goma, at ibinato ang Buggy Ball pabalik sa Buggy Pirates. Ang mga tauhan ni Buggy ay nawasak ng atake, maliban kay Buggy mismo, na ginamit ang kanyang mga alagad bilang mga pananggalang, at ang kanyang punong kawani at acrobat, si Cabaji, na ginamit si Richie bilang pananggalang. Nag-alok si Cabaji na makipaglaban sa grupo bilang kapalit ni Buggy, at nagpasya si Zoro na makipagduel sa kanya ng isa laban sa isa. Sa simula ng laban, gumamit si Cabaji ng mga maruming taktika upang makakuha ng kalamangan, pinatamaan ang sugat ni Zoro. Sumasakay din siya sa kanyang unicycle upang atakihin si Zoro mula sa iba't ibang anggulo. Gayunpaman, hindi nagpatalo si Zoro nang aatakihin na siya ni Cabaji sa kanyang sugat, ay hindi umiwas ito. Nagpatuloy ang laban at ginamit ni Zoro ang kanyang teknik na onigiri, pinatamaan ang dibdib ni Cabaji at tinalo siya. Nahulog si Cabaji mula sa kanyang unicycle, at si Zoro ay natulog sa lupa, na nag-iwan kay Luffy at Buggy bilang tanging mga mandirigma na natira sa laban. Umalis naman si Nami sa grupo at pumasok sa isang gusali, pinatumba niya ang isa sa mga nagbabantay, gamit ang taglay niyang kagandahan at panlilinlang, ginamit ang susi na kinuha sa tinalo niyang bantay upang buksan ang isang kahon ng kayamanan, na naglalaman ng mapa ng Grand Line. Si Luffy at Buggy ay naglalaban, kung saan inaalis ni Buggy ang mga bahagi ng kanyang katawan upang protektahan ang sarili mula sa mga atake ni Luffy. Gayunpaman, nagawa ni Buggy na masira ang sombrero ni Luffy. Pagkatapos, sinaksak ni Buggy ang sombrero gamit ang tatlong kutsilyo, na lalo pang nagpagalit kay Luffy. Matapos ipakita ni Luffy ang kahalagahan ng sombrero kay Buggy, inamin ni Buggy na may matinding galit siya kay Shanks, at isinumpa ang pangalan nito.